Magandang umaga sa inyong lahat. Tatlong salik na nakakaapekto sa pagbabago ng supply. Tatlo, pagbabago sa bilang ng mga nagtitinda. Kung ano ang nauusong produkto ay nahihikayat ang mga producer ng mag-produce at magtinda nito. Halimbawa, dahil nauso ang pagtinda ng alcohol, face mask at face shield, mas marami ang naka, nahihikayat na magtinda ng kaparehong produkto.
Ang pagbabago sa bilang ng nagtitinda ay isang mahalagang salik na nakakaapekto sa supply ng isang produkto o serbisyo. Narito ang ilang halimbawa ng mga pagbabago sa bilang ng nagtitinda na nakakaapekto sa supply. Pagtaas ng bilang ng nagtitinda. Kapag tumataas ang bilang ng mga nagtitinda, mas maraming produkto o serbisyo ang magagamit sa merkado. Maaaring mangyari ito dahil sa mas mataas na kita. Kung ang kita ng mga tao ay tumataas, mas maraming tao ang maaaring magsimula ng negosyo. Mas mababang gasto sa pagsisimula. Kung mas madali at mas mura ang magsimula ng negosyo, mas maraming tao ang maaaring magsimula ng kanilang sariling negosyo.
Pagbabago sa presyo ng Ang mga pagbabago sa presyo ng isang produkto ay nakaapekto sa quantity supplied ng mga produktong kaugnay nito. Halimbawa, ang mga magsasaka ay nagtatanim ng palay at mais. Sa, pa- sa panahon na mas mataas ang presyo ng mais, magaganiyak siyang gagamitin ang kabuuang lupa bilang taniman ng mais. Ito ang nagdudulot ng pagliit sa supply ng bigas at pagtaas ng supply ng mais.
Ang halimbawa ng presyo sa kaugnay o kahalili ng produkto ay depende sa uri ng produkto. Halimbawa, produkto, Apple iPhone labing-apat na Pro. Kaugnay o kahalili, Samsung Galaxy S dalawampu't tatlo Ultra, Google Pixel pito Pro. Ang presyo ng mga kaugnay o kahalili na ito ay maaaring mag-iba depende sa mga tampok, ang mga tampok ng telepono, tulad ng laki ng screen, kapasidad ng memorya, kamera, at B. Tatak, ang tatak ng telepono, tulad ng Apple, Samsung, Google, at B. Retailer, ang tindahan o online retailer na nagbebenta ng telepono. Promosyon, ang mga promo o diskwento na inaalok ng retailer.
Hoy! Mga bunganga nyo! Tahiin nyo! Natutulog ako, nagising ako sa bunganga nyo! Buhay nyo at tulog, magpatulog kayo!
Patuloy namin ang aming report sa epekto ng presyo. May ilang negosyante na kapag naisahan ang magkaroon ng pagbababa sa presyo ng produkto sa kanilang kinakalakal o gumawa ng legal ng gawain tulad ng hoarding. Hoarding ay nag- nagpatatago ng kalakal ng Ilalabas lamang sa pamilihan kapag mataas ang presyo nito.
Ang ekspektasyon ng presyo sa supply ay tumutukoy sa inaasahan ng mga producer o nagtitinda tungkol sa pagbabago sa presyo ng isang produkto o serbisyo sa hinaharap. Ang mga ekspektasyon na ito ay may malaking impluwensya sa kanilang desisyon kung magkano ang gagawin o ibebenta. Narito ang ilang halimbawa ng ekspektasyon.
Maraming salamat! Bye-bye!